Guys, tingnan nyo yung kagubatan dito sa loob ng aming sunroom. Yan. Tapos linagyan namin ng mga ano bang tawag dyan. Kasi yung mga pusa namin ay dyan mag-iihi pag walang cover. But anyway, time check ngayon guys is alas 3:30 ng madaling araw. At ipakita ko sa inyo kung gaano kaliwanag sa labas pag may snow. Teka lang ha. Oh my gosh, yung ukay-ukay ko guys. No, not ukay-ukay. Teka lang. Hala, yung dumpster jumping ko na ano, cabinet nasira na. Oh my, oh my. Naku, ang ano pa naman nito, libre tapos hardwood. Tingnan nyo. No, hindi pala hardwood. Ay, nako, sabi ng asawa ko, bakit ka kasi pulot-pulot ng mga ano dyan? Eh, ang ganda kasi, tapos yun, nasira na guys. Oh, may... Ay, nako, paayos ko ito kay Corey bukas. But ito po yung backyard namin dito sa <laughs> kasalukuyang bahay namin. Ito yung luma naming bahay sa backyard. Tapos, we have a decent backyard here. At ang ganda-ganda guys ng sky. Kasi may snow. So, yan. Alas 3:30 ng umaga. Teka lang ha. Yan. Ito yung ganap natin sa alas 3 ng madaling araw. Tapos, eh, walang moon. Kaya lang, nagre-reflect yung light sa street. Yan oh. Nagre-reflect siya. Kaya, para siyang ano, alas 6 ng umaga dyan sa atin. And it's snowing! Woot, woot, woot. Palabas ko kaya mga pusa dito. Siguro mamaya na lang. Pag umaga na kasi sisigawan ako ng asawa ko. Pag hindi niya alam na pinalabas ko yung mga pusa ko. Oh my gosh, tingnan nyo yung ano ni puntod ni Mania, oh. Diyan sa linilibing. Nako, nung bago pa siya for probably like almost a year or two. Nung bago pa siyang ano, namatay. Iyak ng iyak talaga ako at saka ano, kada umuulan, sasabihin ko sa asawa ko, pwede labasin mo yung ano, bahay ni Manya kasi may bahay-bahay yan before. Tapos sabi ko na ano, i-cover mo ng yung ano ba, cartoon ba?
Cover mo ng carton kasi baka maulanan si Manya. Tapos yun, nakaano kami na lalagyan namin ng tiles under dyan sa ano, para hindi siya mababasa. Ganun po ka-love namin ang aming mga pusa. They are our lives. But thank you, Lord, for this wonderful phenomenon. <laughs> Hindi naman phenomenon, ganun talaga, ganito talaga. Ganito talaga sa Amerika. Kahit na hating gabi or early in the morning, tingnan yung snow. Oh. Ay lumiliwanag talaga kahit na madaling araw dahil nagre-reflect yung white ng snow <laughs> or yung color na white na snow. Ay, hindi naman color yung white eh. White is the absence of darkness. But anyway, yun, nagre-reflect siya sa sky. Kaya, yan. Eee, ang ganda ng kapaligiran. Kaya lang parang tumitikig na yung tiil ko sa lamig. So, kailangan ko nang pumasok. Share ko lang sa inyo kung ano ang hitsura ng aming hallelujah, ng aming mundo dito sa Amerika. I will miss this backyard, pero hindi naman namin ito, ano, paglilipat kami doon sa bagong bahay, hindi namin ito ibibenta ang bahay na ito. Iparent namin sa aming kapatid, sa aking kapatid. So, we can still come here and visit our dear Manya.
Praying for family, mom and dad who are not young anymore, not getting any younger. But just praying for health for them, praying for my brother and his family, Lord, that you just watch over them as the travels coming up as well, Lord, and just, but this is for my family, Lord. And it's hard to put this on. <laughs> It's not a very big, there we go.
This one is para sa aking pamilya din. Para sa panganay namin na si Nung Bobby. I hope that and I pray na bubuksan niya yung puso niya sa Panginoon. Kasi everything, the reason why we are here on earth is to worship God and to have a relationship with Him. So, Father God, praying for Nung Bobby, Maya, may you will reveal yourself to them in a more personal way.